Good day, brothers and sisters in Christ. The Parish Youth Ministers of San Isidro Labrador Parish invites you to this online catechism of the life and miracles of San Isidro Labrador, Farmer, our patron saint. Tara, ating alamin ang mga himala sa pamamagitan ni San Isidro. Ito po ang Katekismo kay San Isidro. Buhay, kabanalan at pagsisimba. Ayon sa mga tala, siya ay bininyagan sa parokya ng simbahan ni San Andres at pinangalan ng Isidro Merlo y. Quintana. Siya ay madasalin at labis ang debosyon sa banal na misa at Santisimo Sacramento. Napamahal sa kanya ang lupa kung kaya't siya'y naging matapat at maingat sa kanyang tungkulin bilang isang magsasaka. Ginugol niya ang araw ng linggo at pistang pangilin sa pagdalaw sa mga simbahan sa Madrid at mga karatig na bayan nito. Isang araw, hindi siya nakapagsimba dahil sa dami ng kanyang mga gawain. Ngunit nang kinahapunan na matapos na niya ang kanyang mga gawain, ay pumunta siya sa simbahan upang magdasal, ngunit ito'y sarado na. Lumuhod na lamang siya sa pintuan ng simbahan at doon nagsimulang magdasal. Maya-maya ay nagbukas din ang simbahan. Lalong naging taimtim ang panalangin ni San Isidro at tila ba nasa langit na siya dahil sa labis na tuwa. Nawili siya sa kanyang mga nakikitang himala. Ang nais ni San Isidro ay manatili na lamang sa ganoong pakiramdam ng kaluwalhatian. Sa kwentong ito ng buhay ni San Isidro, makikitang ang buhay kabanalan ay buhay na may pagmamahal sa banal na misa at sa Santisimo Sacramento. Naway kapulutan niyo po ng aral ang pangatlong episode ng Katekismo kay San Isidro. Abangan po ninyo ang mga susunod pang episodes. Ako po si Mara at naway pagpalain tayo ng Diyos sa tulong ng ating patrong si San Isidro. Muli, ito po ang Katekismo kay San Isidro.